I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ah, doon daw tayo sa ano? Ma, dito na lang sa front. Ma, ano ba dyan? Ah, dito na lang tayo. Para solo natin. Kasi walang tao dito. Hi guys! It's me, Shula again. And today, mag-celebrate kami ng birthday ni Lloyd. Ah, diba? Ito nga lang yung pinili yung area. Kasi galing kami ng church and then diretso na kami dito para sa ganon makakain kami ng lunch and then diretso na kami ng grocery. Mag-ayos tayo ng konti. Konting lipstick. Para naman presentable tayo. By the way, umuulan dito. Fairness lang guys, ito. Ang ganda ng ano, ambience din pala dito, no? Parang naalala ko the last time kumain din kami dito eh. Ah, yan. Nakakain ako dito one time before. Isang ganito. Ay, sorry. Ito yung in-order namin. Belly Buster. And then, Fisherman's Flat. In-order namin. Anong salad pala in-order niyo? Itong ano? Anong salad ang in-order niyo? Ah, Kikiwaki chicken salad. O, di ba? Pero kung totoo siya, parang ito lang yung nabibili namin doon sa <laughs> deli section sa Dubai. <laughs> Sa Carrefour. Ah, ay, umorder din kayo ng isa na. Asan na nung ganito?
Wala pa.
Wala pa? Ah, ito isa ko para sa mga bata. Ah, wait.
Happy birthday! It's your birthday today. Happy birthday today. La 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 la. Naiyak. Blow ko na be. 1, 2. Hawakan mo, Lloyd. Thank you, thank you po. Hello, Lloyd. Happy birthday. Thank you. Thank you.
Nagpicture na ba na? Nagpicture na kayo? Ay.
Sabi mo sa Big Vista mo na restaurant.
Second floor.
Kumain ka. Parang hindi ka kumain ng maraming rice. Kumain ka. Kasi may mga rice naman doon. Gusto mo ba ng mga french fries? Ang mga bata hindi na naubos ng french fries.
Sa kanila na.
Hindi na. Sawa parang ano na sila dyan. Kumain sila ng ano din eh. Umorder ka, tingnan mo, hindi kumain ng mga bata ng mga rice. Yung mga fries na in-order mo, hindi ha?
Gusto nila. Kaso malayo, nalalayuan.
Eh, ba't ano dito kakain? Kakain? Ayun.
Hindi, meron sila. Hindi ka na.
Para makakain to mga to.
Oo.
From salad, no?
Sour cream? Ay, garlic. Yun yung
Ay, yan ang mga chicken na mga gusto-gusto na dyan. <laughs> Chicken-chicken na eh.
ano, yun yung nasa paborito namin ni Papa.
<laughs> Kumain kayong dalawa, wala kayong mga magulang dito.
Hindi, anong tawag? Garlic. Garlic.
<laughs> Kumain kayo.
Garlic sauce.
<laughs> Paano kayo kumakain?
Sa karinderya.
Bili-bili lang sa kanto-kanto. Kain. <laughs> Yung mga leftover, kay Coco binigay lahat. <laughs> Kawawa naman.
Take out na lang.
Baka busog si Kuya Jerry. Ay, baka gutom si Kuya Jerry.
Himala nga sumuko.
Nalula nga siya.
Himala nga suko si Jeric sa food ngayon, ha?
Nalula siya.
Usually lakas kumain ni Jeric.
Nagkaon siguro siya gikan, siyempre.
Feeling ko kumain yan.
Nakikain siguro doon sa ano, sa
Feeling ko may kainan doon. Kasi si Jeric, ang lakas kumain kaya ni Jeric, ha?
Korea.
Next.
pagkatapos ng simba nila parang may
Ay, huwag kayo mag-alala. Andito si Coco. Ay, andito pa si Lloyd. Lloyd, kumakain ka ba? Parang hindi ka naman, wala kang contribution ng pagkain.
Hindi naman halata sa plato niya, tingnan mo.
<laughs> Parang walang contribution dyan, ah.
Simple lang yan.
<laughs> Parang nasa amin ang banda may contribution, ah.
Simple lang yan. Naubos na niya yung pagkain.
May cake pa tayo dito. Ano yung cake na yan?
White chocolate daw?
Jing, saan mo binili yung cake?
Sugar munch.
Sa Sugarman?
Sarap yan.
Masarap yun?
<laughs> Oh, masarap yan.
Masarap yun? Meron pa kami patam.
I-try mo, i-try mo.
Never pa ako nakain. Ang sarap.
White chocolate. <laughs> Struggle. Struggle is life. Ang dami niyang pinamili, oh. Oh, diba?
Just tabi.
Eto si Jessa, oh.
Ay!
Si Papa, hindi ko alam. Ayun, si Papa na to.
Hawakan.
Daog ko?
At least ako nasa 92 cents. <laughs>
Ako sa 2 pesos.
Teka lang, ano yung
Ala, reject, decline. <laughs> Ay, lagas ka.
Uy, nagkash ako.
Decline yan. Hala. <laughs> Stress na si ate girl.
Meron ako.
Stress na siya.
Another 10K.
Stress na po.
How's your wallet? Good.
Not good. It's crying.
<laughs> How's your wallet? <laughs>
It's crying always.
Crying also. <laughs> Same, same barcode here. <laughs> Ay ko. Wala pa nga tayo isang linggo, ubos na yung pera namin. Sorry, sorry, my dear. <laughs> Sorry, sorry. Wala tayong pera. <laughs>
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you Away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.